Zero balance pa rin ang Pantawid Pasada card ng ilang operators nang i-check nila ito Miyerkules ng umaga. Ang grupo ni Naka Obet Martin ng Pasang Masda, bit-bit pa ang nasa limampung card na para sa mga modern jeepney na nakapaloob sa kanilang korporasyon. Pero wala pang pumapasok na fuel subsidy sa mga card.
We will try it uh, again by this afternoon kung meron tayong load. At uh, umaasa ko na sana magkaroon na para makatulong sa ating mga drivers.
Ito po kasing card na to, meron po mga kanya-kanyang plate number. So, ba, gumarahe na si Pedro, si Chuper. So, kakargahan na po namin yun at para magamit po niya mismo yung kanyang fuel card.
Problemado naman ang driver-operator na si Mario San Pedro dahil hindi ibinigay sa kanya ang Pantawid Pasada card ng dating may-ari ng jeep na nabili niya.
Pupuntahan ko yung pinagbilhan ko ng sasakyan para makuha ko yung card. Pagtawid uhaw lang, ganon. Pwede na siguro. Pero sana kung tataas pa, dapat madagdagan.
Naunang inanunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na sisimulan na ang pamamahagi ng fuel subsidy ngayong Miyerkules. sampung libong piso yan para sa modernized P U Vs, six thousand five hundred para sa mga traditional four-wheel P U Vs, one thousand two hundred para sa delivery riders at one thousand pesos naman para sa mga tricycle. Paliwanag ng ahensya na ilipat pa lamang ngayong araw sa Land Bank ang pondo para rito. Nasa limampung libong pangalan ng benepisyaryo pa lamang ang nai-forward sa bangko ngayong araw.
Patuloy po yung koordinasyon po natin sa Land Bank. At ang commitment po nila ay ipoproseso po nila kaagad yung mga listahan po ng ating mga beneficiaries. No? Ah, bibigyan po nila ng priority para po mai-credit po lahat yung ah, naibibigay natin sa kanila na validated list.
Paalala ng L T F R B, bawal gamitin ng fuel subsidy sa iba pang gastusin.
Inaanyayahan ho namin yung mga drivers na sana kung ma-experience po nila itong mga ganitong pagkakataon ay uh, dumulog lang ho sila sa L T F R B.
Kung mas tataas pa ang presyo ng produktong petrolyo sa mga susunod na buwan, posible raw ang pamimigay ulit ng panibagong subsidy. May hinihiling daw ang L T F R B na two and a half billion pesos sa Kongreso para sa fuel subsidy para sa taong twenty twenty-four.
Hindi pa ho yan final. Pwede pong taasan yan ng Kongreso. As it is right now, ang una po sa mga hiningi ko sa Kongreso ngayon is i-reconsider po yung fuel subsidy dahil ina-anticipate po namin that by next year there could be one or two possible fuel subsidies.
Posible rin daw payagan ng L T F R B ang provisional fare increase sa jeep bago magtapos ang taon.
Ito ay habang dinidinig ang magkahiwalay na petisyon para sa dalawang piso at limang pisong fare hike.
Definitely there will be a provisional increase. Mm-hmm. Ang issue lang ngayon is kung magkano.
How much and when?
Yes, and when.
Nakatakda ang pagdinig para sa taas pasahe sa September twenty-six. Gerg Cahiles, C N N Philippines.